Kasabay ng paggunita natin ng Semana Santa ay ang tradisyon ng ginagawa ng mga kapatid nating Katoliko.
That's right, Dimples. Ilan nga rito ay ang pagninilay tuwing Mahal na Araw at ang Visita Iglesia. Kaya naman para mas malaman pa natin ang kahalagahan at tamang paggunita nito, kasama natin ngayon si Father Benjo Deo Gracias Pahot. Ang haba ng name pero ang ganda, Father!
<laughs>
Mula usually sa Radyo Veritas kayo naririnig, pero kayo po ay taga San Roque de Manila Parish.
Yes, that's right.
Opo.
Opo.
Thank you for joining us po dito.
Thank you, Father.
Morning,
Salamat.
Salamat din po for
Father Benjo.
Opo.
uh, sa pag-anyaya.
Et, Opo. Holy Week one oh one po tayo.
Thank you.
Saan po tayo magsisimula? Holy Wednesday. Ano po ibig sabihin ng Holy Wednesday?
Okay. Ah, actually, kasama ito sa Semana Santa na ating
Opo.
Mm.
tinatawag na isa sa mga tradisyon nating Pilipino na ginugunita natin yung ah, pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Jesus.
Mm-hmm. Mm.
Bakit bakit po mahalaga itong Semana Santa at yung mga ginagawa na, yung mga nakasanayan nating mga Pinoy tuwing Semana Santa? Ang dami nating iba't ibang klase ng paggunita eh.
Okay. Oo, dahil sa ating ah, pananampalatayang na ibigay sa atin ng mga Espanyol, no, ay ah, ginugunita natin yung ah, tunay na pagpapakita ng ating pagmamahal sa Diyos.
Mhm. Oh.
Ito yung pagpapalalim, yung pagsasalarawan, no, ng ating ah, pananampalataya na binibigyan natin ng mas ah, importansya, kahalagahan.
Mm-hmm.
Kasi dumarating na tayo dun sa mga huling araw ng Panginoong Jesus. So binibigyan natin ng mas malalim na ah, panalangin, katahimikan, at yung tradisyon na ating ginagawa ay ah, sana nga wag maging external o
Hmm.
Mm.
Hmm.
superficial lamang,
Panlabas lang po.
Mm.
Opo.
no, yung diwa ng ginagawa natin. At isa na rito sa ating ginagawa na tradisyon ay yung pong Visita Iglesia.
Mm-hmm.
Yeah.
Nagsimula ito sa Roma, no, yung mga early Christian communities doon, binibisita nila yung mga pitong major basilicas sa Rome.
Yun.
No, kaya uh, oo,
Kaya pala pito, no, Father?
Mm.
Opo.
sinimulan ito doon.
Opo. Every Thursday po ang ginagawang Bisita Iglesia.
Yes, Holy Thursday after the reposition of the Blessed Sacrament, sinisimulan ito hanggang uh, Biyernes Santo.
Opo. Opo.
Father, gusto ko lang malaman, no? Kasi we do that a lot, especially pre-pandemic, yung Stations of the Cross meron tayo,
Mm.
Yeah.
di ba? Ilan yung Stations of the Cross?
Mm-hmm.
fourteen.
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 So, dati, akala ko, kailangan pag nabisita iglesia, one station
Ah.
Ah.
Mm, for church.
per church. So, we would go to fourteen
Wow, labing apat.
fourteen churches.
churches, no? And karag-karag namin yan si Cap noon, si
Yes, okay.
Yung mga bata, oo.
Cali, at si Alonzo. Ngayon kasi may Ilio ako, no?
Hmm.
So, kung pito, pwede na dalawang stations per uh, church, correct? Father, I want to know, for parents like myself, ngayong Holy Week, very important sa akin na magkaroon lang ng guide, no?
Yes.
Kung paano ito maging mas internal, ika nga, hindi superficial.
Mm-hmm. Mm, okay.
Is there a way for us to introduce To our children, the best way you think, best practice na ma-introduce sa aming mga anak as little as they are, ang Holy Week at paano ipakilala ang uh, mga pinagdaanan ni Jesus during this time?
Okey. Para sa akin ang pinakamagandang, ah, pam pagpapangaral sa mga anak ay yung ehemplo na makikita sa atin, na ginagawa natin ito with piety,
Mhm.
Mm.
na yung merong, ah, talagang internal, ah, meaning, 'no, yung ating, ah, pagpapakita ng debosyon.
Mm.
Kasi debosyon ito, eh,
Mm.
Mm.
'no? It's a devotion, malalim na pagsasalarawan ng ating pananampalataya. 'Pag nakita ng mga anak natin na tayo ay gumagawa nito, na talagang may ah, meaning, hindi lang yung external na tradisyon, barkadahan, o
Mm-hmm. Mm.
Mm.
magsasama-sama ang mga, ah, ano 'pag yung
Yeah. And I guess, Father, kasi para sa mga bata, maganda rin yung nakikita nila at nararamdaman at nai-experience.
Mm.
Kagaya niyo yung pag-washing of the feet, halimbawa, di ba?
Yes.
Ito rin is ginagawa tuwing Holy Thursday
Holy Thursday,
Holy Thursday.
din.
Mass of the Lord's Supper.
Ano naman po ang significance nun?
Okey, ang, ah, Holy Thursday hanggang Saturday, ito yung tinatawag nating Easter Triduum.
Mm-mm.
At ito yung hinihikayat natin ang ating mga mananampalataya na makibahagi, 'no?
Mm-hmm.
Not only the oo, yung Thursday, that is the Mass of the Lord's Supper
Yung experience po, no? Sa lasa.
Mhm.
and washing of the feet.
Mhm.
Yan. Kaya tinawag na Maundy Thursday, from the Latin word mandatum, na ibig sabihin command.
Mm-hmm. Mm.
Ano yung bagong command
Ah.
Hmm.
ng Panginoon? To love one
Mm, pala yun.
Yeah.
another, to serve.
Okey.
Kaya pinakita niya, ehemplo, di ba?
Pinano na siya
Oo.
As an example, He
mag
Hmm.
washed.
humility, no?
So, Maundy mandate,
Oo, talaga humility.
Monday,
Oo,
mandato,
mandato.
mandatum.
mandato.
Pero ako, Father, gusto ko lang malaman, since nababanggit mo kanina yung, nung tinanong ka ni Dems yung tungkol sa paano natin mas maipapaliwanag sa mga bata o mas maipapakita. Minsan kasi yung sa mga deboto, kadalasan ginagawa itong mga ganitong aktibidad kasi ang ina-attach na meaning, meron kasi tayong gustong kahilingan.
Yes.
Mm-hmm.
Meron tayong prayers na gusto.
Mm.
Okay lang ba yun? Tama ba yun na medyo pang personal? Meron kasi kung gustong, ah, makamit, kaya ako gagawin to, okay lang ba yun?
Oo.
O mali, ano bang tamang pananaw dapat?
Pag bumisita tayo sa isang simbahan, tatlo ginagawa natin.
Hmm.
Una, nananalangin.
Mm-hmm.
Mhm.
Pwedeng personal or for your loved ones.
Mm.
Pangalawa, ito'y paghingi ng tawad as a sign of penance, no, sa
Mm.
Hmm.
kasalanan. At pangatlo, siyempre yung mas malalim na pagninilay, no, sa nangyari kay, kay Jesus, sa ating Panginoon.
Mm.
So tatlo yun, you pray, uh, you ask for forgiveness, and you also thank for the blessings that you receive, di ba?
Yeah.
And then, yung pagninilayan mo,
Mm-mm.
Mm.
yung Talagang ginawang pagpapakasakit, sakripisyo ni Jesus para sa
Mm.
Father, grabe nakaka-relax po kayong
atin.
<laughs> Nakita ko, nakikita ko yung mukha ni Mama Dims kanina eh.
pakinggan. Sa totoo po, hindi, totoo. Ang, ang sarap talagang marinig yung ganito kasi
<laughs>
Totoo.
kailangan din natin ng reset that is not superficial.
Yes.
And Father, thank you.
Opo.
Sana po ay marami pa po kayong mabless, hindi lang sa panahon na ito, kundi sa araw-araw. Again, uh, if we ever want to follow you, saan po namin kayo pwedeng pakinggan, makita?
Ah, doon po sa aming ah, sa Facebook page, San Roque de Manila Parish.
Mm, yan.
Na, ayan, may mga, lahat po ng mga activities namin. Ah, pwede po mag-take ng, mag-invite?
Alright. Yes, yes, yes.
Opo.
Okay. Ah, ngayong hapon po ay meron pong ah, ang aming Parish Youth Ministry ay magsasadula po ng Senakulo.
Nice.
Hmm.
Ayun.
Tungo sa iyo. So we have two presentations, five and eight in the evening.
Yes.
Sana po yung mga libre
Ah, kaya
Makapanood.
maka
Dalawa, dalawa 'no?
Makapanood at
ah, apa.
Kaya pala tungo sa'yo.
makadalaw.
Dala. <laughs>
Okay.
Tungo, ah.
Galing, okay.
Maraming salamat po, Father. Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News five.